Tayo mo nang dalhin. Dalhin mo lang naman tapos dalhin mo na doon kay si Ryan.
Sino ba Ryan?
Kay si Ryan yung foreman nyo.
Si Porong.
O kay Porong. Ryan kasi ang pangalan noon.
Ah, kaya sa ano?
Bakit wala pa?
Alin?
Ba't wala pang bigas?
Kaya
Ginugutom mo kami ah.
Meron na. Nagpabili lang ako.
Ay, nasa na pagtulak dito, nasa na ano ko? Ilagay mo na ako dyan.
Tutulak kita. Gusto mo?
Hindi RCQ.
<laughs> Ano?
Mga mapagalitan ako asawa, pag ako nagpapakab...
Ano sa'yo?
Nescafe.
Timpla?
Hindi na ako kukulong sa kanila eh. Aking mga palo.
Siyempre po, gigil na kami eh. Kasi wala nga po kami.
Aking mga palo. Hindi na ako kukulong.
Kailangan po, mabigyan nyo kami, hindi kami aalis.
Magpapabarangay. Daddy, magpapabarangay daw sila.
Kanino ba yun?
Tao ni si Ryan. Kuya, kape sa'yo, ano?
Nescafe po.
Kape, Nescafe original? Ano, tay?
May soda.
Soda?
Yeah.
Ito, Dari.
RC lang.
Arcelo daw. Arcelo di sa akin.
RC lang din.
Saka Hansel. Nako, mako.
Ano yun?
Hansel.
Hansel?
Ano dyan sa balance na 10.
75 lang balance ko 10. 10, piso.
RC at saka Hansel.
Ansel.
Sa'yo, Inting. Kabasote.
RC.
Ay, Inting Kabisote.
Soti.
Kabisuti.
X.
RC din. Ano pa?
Hansel daw.
Ansel.
Hansel din.
Yung kabisutak.
Si Inting Kabisote.
As Big Soto rin pa nga eh.
Oh.
Kyoto.
Pelikula ni ano yun? Vic Sotto.
Salamat!
Ano ba?
Idol natin. Gano'n, hindi. Bago ko i-post.
Eh! Eh!
Naghikan, tato. Tato, tato. Ayun o.
Ano daw yun? Ilang kilo yan? Videoin nga natin.
Wala yan. Hindi na hindi matupad yan. Ano, bibigay niya? Buhok.
Hindi, maraming pera yan. Ako'y nangangarap na marating ko ang isang pangarap. Ako'y naniniwala. Okay lang sa akin, kahit konti lang ang kita. Ang importante, makakakain ako sa isang araw. Nangangarap pa ng gising, sana'y matupad ko ang isang pangarap.